Hello mga kababoy, so ngayong araw na to ay magpapaligo po tayo sa dalawang nating inahin. So gamit natin yung ano natin dito. So, papaliguan natin at diretso na rin ang paglinis. Yan. Ito yung ano natin, yung kuwanda, dumaraga. Ayan. Kailangan natin yung paliguan din kasi mainit yung panahon ngayon. Ito po yung ano natin, 4 months 4 months old na since birth. 4 na buwan na po ito mula nung pinanganak siya. Yung nanay nila is andito, yung buntis naman yung nasa kabilang ano dyan, yung nasa kabilang kulungan. Yun yung nanay nila. Bale yung kung nakita niyo mga video ko dati, nasundan nyo, 7 to sila. Tapos nabinta ko na yung 6. Ang 5 nabinta ko na, yung pang-anim ay inihaw ko sa yung ano, yung birthday ng aking anak na dalaga, yung pandibo. Nilitso namin yun. Siya na lang mag-isa na natira. Ngayon, ang plano namin dito ay gagawing inahing baboy para dalawa na sila maging inahing baboy. Ganito lang ang magpapaligo at maglinis mga kababoy. Ito lang yung gamit ko. Di masyadong mahirap, saka madali lang kasi nga ito yung gamit ko. Pag ano lang. Tapos pagtapos niya malinisan, saka tayo maglagay ng ano, sabon. So ito mga kababoy, post ko lang muna to kasi nga naglilinis pa ako dito. Ganito lang ako kasimple maglinis. Kaya siya yung napili namin na gawing inahin kasi nga yung suso nito is 16. 16 yung suso nito mga kababoy. So, ito yung ginawa kong napili namin. Yung kapatid nito, meron naman tag 16, kaso lang parang siya yung natipuhan ko lang talaga na gawing inahin baboy. Kasi nga baga, tingin ko maganda siya gawing inahin. Pure large white nga pala to siya mga kababoy. Mga lahi to ng mga large white, pure talaga. Ayun, yung nanay nila doon sa kabila. Mamaya, papaliguan din natin. Papakita ko rin sa inyo.
Tapos na po siya natin linisan yung kulungan niya sa paliguan mga kababoy, no? Yan, ito na lang magpaligo sa mga baboy ko dito. So ano pala ito mga kababoy, shout out nga pala sa mga bago natin mga subscriber, bagong kaibigan natin dyan. At huwag niyo pong kalimutan sa mga bago dyan na pindutin yung notification bell para ano naman, update kayo sa mga ano na video natin. Pwede kayo mag-comment dyan kung may katanungan kayo, pwede nyo rin i-comment. Okay na mga kalod. So please paki-subscribe. So pupunta tayo sa kabila. Doon tayo naman sa inahin, ano, buntis natin inahing baboy. So, papaliguan din natin yun. Diyan. Tara, let's go. Hello mga kababoy, so andito na tayo sa buntis natin inahin. So linisan natin yung kulungan. Yan po siya, medyo madilim. Ito po siya mga kababoy. Ayan. Ito yung inahin natin. So, buntis. So, kailangan natin linisin din yung kulungan niya. Kahit nakakulong siya, so nilinisan ko pa rin dito para naman malinis. Ayan. Hindi naman mahirap maglinis kasi nga gamit ko is pressure. DIY lang pala ito mga kakalod. So DIY lang ito. So meron din akong video dito kung paano ginawa. Ayan, ganyan, yan siya. Medyo hinihingal-hingal na siya kasi nga, ano, hindi ko pa na ano, kabisado kung nakita sa kalendaryo kung kailan ay ilang days na talaga siya. Pero kasi nga ang pag ano, AI niya nito is May 1. So di ko pa nabilang talaga kasi nga May 31. Tamang mamaya matatapos ko dito. Saka ako ano yun, bibilangin kung ilang days na talaga siya. May 3 buwan na kasi ito eh. Eh, May 31 kaya posibleng ano na, mahigit 90 days na siya. So Nasa mga ganun. Linis lang, tamang linis lang, paliguan lang natin lagi araw-araw para kasi hinihinga talaga sila eh. Normal talaga sa kanila hingalon pag ano, pagbuntis. Dahil nga, ano, sa unang-una sa dinadala nila, hindi ka pa naman magdadala ng maraming biik. Hindi ka pa hingalon. Bot, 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 bot. Buhat. Buhat. Buhat gani, hindi limpyuhan. Ganahan. Uy. Buhat. Yan lang mga lods, so yun lang.